Hello sa lahat! Ngayon po, June twenty-two. So, anti-disperas na po sa amin. Kasi fiesta po kasi sa amin. twenty-two, twenty-three, twenty-four. Kaya, ito, fiesta sa, ka- sa amin, may mga baboy. Ito naman sa amin, laham o sheep. Oh, tara, kain na tayo!
Ah, ang laki naman yan. Hello, everybody!
<laughs> Kain na tayo!
Laham!
Fiesta na sa amin! Ang sarap ng baboy! Oh, malalaki oh. Malalaking hiwa.
Baboy na malaki. Lechon.
Oo nga. Kain na tayo.
Fiesta ng baboy. Ano, laki oh. May carrots dyan. Carrots. Ha? Carrots para yung ulamin mo. Kahit sila pa, hindi pa kumain ka.
Hindi pa. Nag naglilinis pa sila doon sa mga mga babae.
Ano daw?
Naglilinis pa sila sa mga babae.
Kain na tayo.
Oh, tapos sila ng amo ko doon eh.
Ha?
Asa mo yan?
Wala. Hindi ako tumulong ngayon. Nagdala ng mga pagkain.
Ang sarap ng pagkaluto ng meat ngayon.
Ako hindi talaga makatulong kay wala akong kasama.
Wala ka pang kasama?
Wala pa.
Baka parating pa lang.
Pakuha pa na siguro. Ano na yan.
Ang sarap!
Susuto siya kanina, di sagot-sagot ako.
Anong inutos niya?
Paluto siya, di luto.
Ah, ah, ah.
Itlog, kailangan itlog. Doon kay mama ang kuha. Itlog na nga doon sa taas.
Mm.
Hello,
Hindi pa maka, hindi pa makaantay.
Kaya Akil.
Sabi ko, alam mo, mag-isa lang ako.
Diba?
Pakuha pa sa baba, hindi magantay.
Si?
Mm.
Alin Alin siya?
Tumahimik. Sabi ko, mag-isa lang ako, di ba? Ano mas wahid sa? Sabi ko gano'n.
Oo, tapos.
Ano mas wahid sa?
Oo, tapos.
Ano yung kabasura-sura? Hindi siya nagsalita. Iniwan ko yung niluto ko dun sa taas. Siya nagbantay.
<laughs>
Pag, pag, pag akyat ko sa taas, nakagilid na yung kalderong isa na ako, masunog. <laughs> Iniwan ko talaga, nainis ako ba? Hindi magantay.
Pasaway. Kaya nga, eh, alam namang ikaw na lang mag-isa.
Sabi ko, ay, ano, sandali. Sabi ko, kukuha nga ako dun sa baba. Ay, inano ko nga lang to. Nakita mo na mag-isa lang. Sa baba, pinumunta.
It, ito, te, oh. Sa, sa ano ba yung parang, parang medyo may mataba-taba?
Saan nga kumuha?
Masarap siya ito, oh.
Ay, ito.
Ang sarap niya, te.
Oh, sana all.
Masarap siya.
Ayaw kumain ito.
Ano yan, lechon?
Lechon. Lechon ba?
Mm, parang lechon ang style.
Ano?
Ang sarap.
Tikman parang lechon, oh.
Yung parang crispy-crispy, ang sarap.
Tikman mo parang lechon.
Sige na, yung crispy.
Hindi siya makakain ng laham. Ba, hindi siya ano eh. No? Bawal sa'yo, no?
Ang sarap.
Hindi, hindi.
Ano ba?
Pag kumain na, parang nandito pa rin siya. Oh.
Yung
Yung laham.
Hindi ma, parang hindi niya matanggap.
Nalulunok ko siya, pero pang, ano, ano nga yun? Yung ano ko, nandito pa rin siya.
Hindi siya matatanggal.
Hin- Oo.
<laughs> kahit inumin mo pa ng Coke.
Wow.
Hindi!
<laughs>
Napapasok ko sa loob. Pero yung ano ko, nandito pa rin siya sa, ano, dito, parang bumabara siya.
Oh. Ah, hindi mo talaga malunok.
Baka high blood din ako niyan.
Masarap.
Fiesta na sa amin.
Pareho kami ng anak.
Ngayon?
Alam mo, Kat, pareho kami ng anak ko.
twenty-two, twenty-three, twenty-four. Ihaw-ihaw na sila ngayon. Ah,
Kat.
Wow. Ayan kami pa ihaw nyo.
masarap yung sinugba na.
Hindi talaga, te.
Ay, baboy.
Parang, parang naano ko, te.
Ha? Ay, wow. Huwag ka na kumain. Akin na to. Huwag mo na ipilit. Meron talagang tao hindi kumakain na ano, na
Mm, mm.
Pareho kami ng anak ko. Nagluto kami, pinakain ko ng pag...
ng karne.
Oo, ayaw niya rin, te.
Ay, hindi.
Ay, ito te, ah. Tikman mo. Kinuha ko nga ito mga ganito, parang crispy siya eh.
Pero ang sarap tingnan, no?
Parang chicharon lang siya.
Parang chicharon. Hmm?
Pero sa paningin ko, ang sarap-sarap.
Hindi nga, parang ano, parang baboy.
Ang sarap ba siya? Ang sarap siya.
Parang baboy. Ano?
Parang karneng baboy.
Mm. Yung taba niya.
Sarap. Mm.
Sarap ng kain ni Kat, ah. Tumutunog-tunog ba?
Mm.
Ano? <laughs> Ang sarap nga sa feeling, oo.
Yung baboy ba?